Okay guys. Na ako diri sa sementeryo karon. May bagong dalaw. May dalaw. Mingaw kaayo. Sagbot kaayo. Ano, Chinese cemetery? Ano, Japanese ay Chinese? Ewan ko ano yung nakasulat niyan. Hindi ko alam. Ako kay balo.
Ano yan? Ano na ako ng picture-picture nila. Mamaya kung ano makuha nila. Uy!
Yung gana na mo ha.
Hindi naman ito. Oh, yung bag mo bukas. Mamaya may nahulog dyan.
Aray ko. Uy, may nakita ako, kuya.
Meron.
Meron akong nakita.
Meron ako nakita din.
Nagwagayway eh.
Oo.
Oo nga.
I-review.
Diyan banda oh. Sabi niya oh.
I-review natin. I-review natin mamaya. Tumindig
Nagwagayway siya eh.
yung balahibo ko.
Nakaputi siya. Oo nga.
Marireviewin natin mamaya.
Hindi na, hindi yung papakita.
Hindi tayo.
Hindi nga, meron nga. Oh, tingin ko eh. Gumaganon siya oh. Nagwagayway siya. Babae. Biglang lumusot dito.
Bye, baby anak. Love you. Walang hiya. Umabot na sa singit ang langgam. Pwede maghubad din eh. Huwag mo masyadong itabi ako na may mga nakalibing dun sa tabi.
Oo, baka Masagasaan mo, munti ka na nga si Nini mapapunta dyan.
Mga bata dyan ang nakalibing.
Tama yan, kagaya niya na.
Meron nakalibing mga bata. Gawa ng wala na
Gitnaan mo na lang yung kalsada ngayon.
Yan, may tumakbo.
Kaya mo siyang tumakbo. Huwag mo nang habulin. Dapat nag-live ka.
Yeah. Mura na mga bulaklak ngayon.
Hindi. Mas mahal ngayon.
180 daw ang ano? 180 daw.
Ang rados.
Mura ngayon mga rato.
Babago ito si ano, yan.
June 24.
Linda Carmona.
Tayo naman sa dyan, hindi nagpunta.
Oo, lahat naman.
Inauna nga lang daw.
Tenorio.
Oo, abot hanggang ano ko na eh.
Kaya habang buhay ka.
Kaya tinan mo, oh. Langgam nga.
Huwag ka na magpasaway. Kagaya ni Papa, sinasabi ko sa kanya, huwag mo sayangin yung natitira mong buhay sa lupa. Ang dapat gamitin mo yung iyong pagiging mabait sa mga kapwa mo, sa mga anak.
Nasaan na si Kuya Robin?
Pinatay pala yun, Justice for Cap Cesar Katibog.
Oo, kapitan yan. Si Kap Katibog.
Pang election yan, selection.
Hindi, matapos na ang ano niyan.
Hindi, election din.
Election.
Kaya nga.
Sa election din, kapitan sa kapitan yun.
Oo.
Hindi ako din eh, tatamaan mo
Ano na ngayon. Handa na para sa ano, mga kandila. Lagay na kandila yan.
Nalaman na nga nila.
Ako nga, gusto kong tumakbo na presidente, payaw ko.
Kaya natin ito paparking kotse doon na ulit sa taas.
Oo. Oh, tinan mo dito yun. Kuhanin mo. Ang dami. Abot singit ko na nga.
Punta ka kasi doon, nakatsinelas ko lang.